Tila magpapatuloy pa ang pagkainis ng mga taga-subaybay ng F P J's Batang Quiapo sa karakter ni dating hashtag member McCoy de Leon na si David. Sa latest Instagram post ni McCoy nitong Miyerkules, July thirty-one, nagpaabot siya ng pasasalamat sa mga tumatangkilik sa naturang primetime series. Maraming salamat po sa mga lahat ng tumatangkilik sa F P J's Batang Quiapo. Saad ni McCoy, dagdag pa ng aktor, hindi pa tayo tapos, David. Umani tuloy ng mga nakaaaliw na reaction mula sa mga netizen ang naturang post ni McCoy. Narito ang ilan sa kanilang mga reaction. David, ang tatay ko mauuna sa langit, high blood na sayo. Love u McCoy de Leon, kahit gigil ako sa'yo, idol kita, galing mo. Yan nagpapatunay na masamang damo ka. Si Coco Martin, dapat ang sisihin nyo kasi siya ang direktor, si David sumusunod lang sa utos. Ako ang papatay sa'yo, David, gigil mo ako. Naiinis ako, ha ha ha. Nakakainis ka na, David, ba't di ka mamatay-matay? Hindi pwede mamatay ng maaga si David kasi isa siya inaabangan sa Batang Quiapo. Kagigil kasi. Yari ka ngayon kay Olga. The best ka, David, paanakin mo naman muna si Camille. Matatandaang si David ang tumoda sa karakter ni kapamilya sexy actress Ivana Alawi kaya tuluyan nang namaalam si Bubbles sa Batang Quiapo. Samantala, sa kauna-unahang pagkakataon, nagkaroon na ng eksena sa serye sina McCoy at Nikko Natividad na dati niyang kagrupo.